Oktubre singko, alas kwatro ng hapon, at nandito po tayo sa tahanan ni Konsehal Leonardo Endong Garcia dito po sa Barangay Caballero. Magandang hapon na, Konse.
Magandang hapon, Ka Diego.
Opo, ay Konse, naririnig ko po na kayo po ay merong panukala sa Sangguniang Bayan hinggil po sa pagbubuo ng uh, samahan ng mga magsasaka sa buong bayan. Ayan na, ito po ang uh, nais ko po nga itanong, uh, ano po ba ang tungkol dito?
Uh, Ka Diego, ako'y nagpa panukala ng isang resolusyon sa Sangguniang Bayan na humihiling sa lahat ng mga punong barangay ng bayan ng Guimba na kung maaari lahat ng magsasaka sa kanilang mga barangay eh mai-organize, magkaroon ng pamunuan sa bawat barangay ang lahat ng mga magsasaka.
Mm.
Kasi sabi ko nga na sa problemang dumating sa uh, sektor ng mga magsasaka, sabi ng mga magsasaka, ating mga magsasaka sa ngayon, eh sabi ko nga, eh, yung mga mag, yung magkumpare, magkikita sa daan, magkukwentuhan, nagdadae, dumadaing ang isa't isa, na sinasabi, sobrang baba ng presyo ng palay.
Mm. Mm. Mm.
Ganon din sa mga inuman, sa mga umpukan. Subalit pagkaraan noon, wala na. Kasi sabi ko nga, hindi na, wala namang matibay na samahan ang mga magsasaka para bumalangkas ng magandang plano para masolusyonan yung problema.
Mm.
Kung paano ba ipararating sa mga kinauukulan na dapat sana makatulong at makapagbigay ng magandang presyo sa palay na ang at, mga ating mga inaani.
Mm.
Eh sabi ko, kung ito ay mabubuo, eh medyo may mapapakinggan tayo sa taas.
Ayun. Mm.
Kasi sa totoo lang naman talaga, maaaring ang sinasabi ng gobyerno, hayaan na natin mga magsasaka kasi wala naman silang samahan. Wala na may mga samahang maliliit pero hindi naman nagkakaisa.
Mm. Oh.
Eh, kinakailangan, Ka Diego, mapagkaisa natin. Kaya nananawagan ako sa lahat ng mga magsasaka sa bayan ng Guimba. Simulan po natin dito yung uh, isang matibay na pagkakaisa para na sa ganon, yung mga problemang hinaharap natin, eh madaling mabigyan ng solusyon at makapagbalangkas magandang uh, uh, panukala para nang sa ganon, eh, may parating natin sa kinaukulan yung ating matagal ng problema.
Mm. So, Konse, ang target po nito eh mapasapi ang lahat po ng mga magsasaka dito sa buong bayan, sa sixty-four barangays.
Ah, yun po ang layunin, Ka Diego, kasi bilang uh, kagawad, eh, pinakiusap ko nga sa ating mga kasama sa Sangguniang Bayan na yung committee chairman sa agrikultura, wag na nilang pakialaman.
Mm.
Pag uh, pagkatiwala nila sa akin, at kasi bilang isang magsasaka, matagal ko nang uh, gustong hawakan ito.
Mm. Mm.
Nga lang, Eh ako'y naging membro ng Sangguniang Bayan bilang A B C President.
Mm.
At nang ako naman ay maupong Vice Mayor, hindi, di, di, wala naman akong uh, karapatang kumuha ng komite ng agrikultura. Ngayon lang, na naging isang uh, regular na konsihal ako ng ating Sangguniang Bayan, kaya hiniling ko sa kanila na pagka, uh, pagkatiwala nila sa akin yung uh, committee chairman sa agrikultura.
Mm-hmm.
At uh, kasi base sa uh, ating pakikipag-ugnayan do sa ating M A O, kay Ma'am Nida Lanosa, ang uh, nakaregistered na magsasaka sa R S B S A, eh halos umabot na, humigit kumilang, kumulang sa eleven thousand.
Mm. Oh, marami.
Eh sabi ko, kung ito ay magkakaisa, hindi lamang do sa ika nga eh, mga problema na ika nga eh, pang presyo ng palay o katulad sa pamimigay ng binhi na hindi naman tama o hindi umaabot sa panahon, pamimigay ng uh, mga pat, libreng pataba. Marami pang pwede na ika nga eh, gawin ang uh, isang samahan kung nagkakaisa.
Mm. Mm.
Eh, kinukwenta-kwenta ko nga ka, Diego, sabi ko nga, ang isang stick ng Marlboro ngayon halos sampung piso na dahil uh, two hundred pesos na isang kaha.
Ah, no, opo, opo.
Eh ngayon, sabi ko, yung labing isang libo na mga magsasaka sa bayan ng Guimba, kung may matibay na samahan, sa halagang sampung piso lang, kung sakali na uh, ilayo ng Panginoon Diyos na may mangyari sa isang membro, ang aabutin ile uh, one hundred ten thousand na.
Mm. Wa, malaki.
Uh, na ibig sabihin, kung eh, yung sa maliit na halaga na halos eh, hindi na nga pinapansin ng bata yung sampung piso pag nakita sa, sa daan eh.
Ayaw kuhanin.
Dahil halos wala nang halaga. Pero pagka yung konting halaga na yun ay pinagsama-sama, mapakalaking tulong sa isang uh, magiging membro ng samahan ng magsasaka sa bayan ng Guimba.
Ayo. Ayo. So sinasabi po ninyo kung ano yung kagandahan po ng uh, mapagkakaisa ang buo o lahat ng magsasaka dito sa bayan ng Guimba, no?
Ayun, uh, ka Diego, isa. Ta, isang layon.
Mm, isa pa.
Marami pa, marami pa pwedeng uh, at uh, alam naman siguro natin, ka Diego, na ang gobyerno natin ngayon hindi naman na uh, nagbibigay halos ng individual, uh, ng tulong na isang individual na tao.
Mm-hmm.
Halos ang mga programa ng gobyerno ngayon pinararaan na sa mga samahan.
Mm-hmm.
Kaya nga lang dito sa ating bayan may mga kooperatiba, mayroon mga, mga samahang ban, pero hindi pa masyadong matatag.
Mm-hmm.
Pero kung ito ay patatatagin natin, lalong-lalo na nga sa pagkakaisa ng mga magsasaka, sabi ko, mas marami, marami, marami tayong mararating. Kung sakali man, at eka nga eh, ito ay maganda ang maging takbo, pamamarisan tayo ng ibang bayan.
Mm. Ah, opo.
Ang importante lang, masimulan natin sa bayan ng Guimba yung pagkakaisa ng sektor ng mga magsasaka.
Kaya, eh, paano po ba ang uh, proseso? Uh, paano po ba yung isa pong makakapakinig po sa atin ngayon ay nagnanais na sumama po sa inyo? Ano po ang gagawin niya na isa siyang uh, karaniwang magsasaka doon sa barangay?
Ah, Ka Diego, ako nga ayon niya, panukala natin, at uh, resolusyon niya, pinukala natin sa Sangguniang Bayan na hilingin sa mga punong barangay na i-organize. At uh, sa kasalukuyan, mag-schedule na kami, ang Komite, Komite ng Agriculture sa pamumuno ng inyong lingkod, nag-schedule na kami na puntahan namin yung mga barangay para ipatawag ng kapitan yung mga magsasaka at mag-i-elect mag-i-elect ng mga officer sa bawat barangay.
Mm. Mm-hmm. Mm. Opo. Sa bawat barangay.
Ngayon, yung mga officer sa bawat barangay na yon, yung malal- mananalong pangulo, mag-i-elect naman tayo ng pambayan.
Mm.
Parang kumbaga sa kung ikukuha natin, gagawin natin padron, yung liga ng mga barangay.
Ah, opo.
Na yung mga kapitan, meron silang A B C president. Magkakaroon din ng presidente yung mga uh, pangulo ng mga magsasaka sa bawat barangay.
Mm. Mm-hmm.
Para sa ganon, sabi ko nga, isa rito, na alam kong makakagbubuti, pwedeng maging member ng Municipal Development Council yung pangulo ng mga magsasaka.
Ayun, opo. Nung Opo.
At ito, kumbaga sa kuwan, yung Municipal Development Council kasi, yan yung mga bumabalangkas at nag-aata-atado ng pondo ng munisipyo.
Ayun.
Parang sa barangay na merong barangay Municipal Development Council na kung saan may sektor na mga sa edukasyon, sektor na mga kababaihan, sektor na mga, mga magsasaka, na kinakailangan iparating nila do sa council na yon na kinakailangan mag pwede maging kabahagi rin sila do sa pera na ika nga dumarating sa munisipyo o sa barangay. Yun yung isa.
Ay.
Kasi ngayon kasi kung wala naman tayong matibay na samahan, eh parang hindi nabibilang sa Municipal Development Council yung uh, sektor ng mga magsasaka.
Mm-hmm. Ah. Mm, wala pala, no.
Uh, mm, yun ang isang uh, kabutihan nito, Ka Diego. Sa kaya sabi ko, eh, kinakailangan siguro talaga, sabi ko nga, eh, pagkakataon ko na to, at uh, siguro, hindi naman sa mga, hindi natin sa alam sa mga susunod na mga panahon, kung tayo mabibigyan pa ng pagkakataon, eh, kaya nga makialam o maging bahagi ng Sangguniang Bayan ng Bayan ng Guimba o ng uh, munisipyo ng Bayan ng Guimba.
Opo.
Kaya habang uh, ito, pagkakataon na andito tayo, eh, kinukumbinsi ko at uh, hinihikayat ko, iniimbitahan yung ating mga kasama magsasaka para maging isang membro ng matima, ng uh, samahan ng nagkakaisang magsasaka ng Bayan ng Guimba.
Ayan. So sa ngayon po, ah, uh, pwede po silang umugnay po sa inyo sa mga hindi pa po ninyo napupuntahan.
Ah, oo, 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 lalahatin natin yan. Ah, lalahatin natin.
Alalahatin po. Mm.
Ikuha lang natin mga schedule. At sinabi ko na rin, kinausap ko na rin yung mga member ko sa committee na kung po pwede silang sumama, sumama sila. Yung lahat may pagkakataon, sumama sila para pagpunta sa isang barangay. Eh, mabi- makapagbigay din sila ng uh, opinion o ng uh, suhestyon para ika nga sa ikagaganda ng samahan.
Mm. Ayan. Ah, uh, kasi uh, ito po, uh, muli imbitahan niyo po ang ating mga magsasaka sa inyo pong binubuong samahan.
Uh, sa lahat po ng mga magsasaka natin sa bayan ng Guimba, inaanyayahan ko po kayo na kung maaari, buuin po natin ang samahan ng mga magsasaka sa bayan ng Guimba para lang sa ganon, eh, makita po tayo kung sakali bang meron tayong kahilingan sa taas, eh, alam nila na ang nagkakaisang magsasaka ng bayan ng Guimba ay buo at matatagang samahan. Uh, at sa ganon, kung sakali mang may ano, ano pa man ang problema ang dumating sa sektor ng mga magsasaka, makagagawa po tayo at makapagbabalangkas ng magagandang plano para solusyonan kung ano man yung problema ang darating. Yun po ang uh, isang uh, nakikita ko na solusyon. Kasi sabi ko nga po, yung uh, sektor ng mga tricycle driver, meron silang asosasyon. Yung sektor ng mga market vendor, meron silang asosasyon. Sektor ng kababainan, pero yung pinakamalaking sektor sa uh, bayan ng Guimba, wala pong matibay at matatag na samahan. Na kailangan po, itayo na po natin ito, magkaisa po tayo. Para lang sa ganun po, yung mga hinaing natin, na kung minsan niya, sabi ko, nagkasama, nagkakausap yung mga tao sa problema ng presyo ng palay, nagkikita sa daan, kaya kakainuman, magkakaumpukan, pero pagkatapos noon, wala na. Ibig sabihin, hindi sila nakapagbalangkas ng magagandang plano para solusyonan yung presyo ng baba ng palay kung kinakailangan pa iparating kangino, eh kinakailangan talaga mayroong solusyon at kinakailangan may magandang uh, pagkakaisa na ika nga ipaparating sa gobyerno yung ganitong problema ng uh, ating mga magsasaka. Kaya inaanyayahan ko po kayong lahat. At uh, ito naman po, magbabara-barangay kami kasama yung uh, Committee ng Agriculture, uh, kasama yung ating mga barangay council uh, na dati ko naman kasama sa Liga ng mga Barangay para po mapagtulong-tulungan po natin ito.
Maraming salamat po, Konse.
Uh, maraming salamat, Ka Diego, at uh, sana makarating sa ating mga magsasaka yung ating paanyaya at uh, siguro ito naman eh, sabi ko nga, uh, hindi natin na uh, masisiguro ang panahon. Ang importante lang, masimulan natin. Sino pa ba ang magsisimula nito? Hintay pa ba natin yung ating mga anak na ika nga halos hindi na nga natin makumbinsing magsaka? Bakit? Kaya nga po sinasabi ko sa mga taga-NEDA, eh sabi ko ang magsasaka, halos mula sa pagkakapunla ng palay hanggang sa anihin, apat na buwan. Lulusong ng madilim-dilim pa, uuwi na ng madilim pa sa hapon. Nagtatrabaho ng maghapon, walang kita, walang sweldo. Ang inaasahan lang nila na magiging kita at pakinabang na ibubuhay sa kanilang mga pamilya pagdating ng anihan kung sakaling maganda ang presyo ng palay. Eh sa katulad po nito, sabi ko nga sa kanila noon, nung magkausap po sa opisina ni Mayor, sa katulad po nitong ganitong presyo ng palay, ano ang ano ang uh, kita ang aasahan ng mga magsasaka sa apat na buwan nilang pagpapagal at pagpapaka, pagpapakahirap sa bukid? Kaya yan po yung uh, isa na kinakailangan, makunan po natin yon dahil uh, masyadong argabyado po ang sektor ng mga magsasaka.
Kasi sabi ko nga, lahat ng binibili natin gamit sa bahay, gamit sa katawan o gamit sa bukid. Pagka tayo ang bumili, nagtatanong tayo ng presyo, magkano ba yung kanilang paninda. Pero yung kaisa-isang produkto natin na palay, meron tayong dalang konti sample para tayong kawawa. Tatanungin natin, magkano po ba nyo kayang kunin yung aming uh, palay na uh, ito ang uh, sample. Tayo pa yung, sila pa rin ang nagpipresyo. Eh dapat po ito mapa, mapag-usap-usapan natin at uh, kung maaari magawa natin ng paraan kung bakit at paano. Kung kinakailangan humantong tayo sa ika nga ibigas ng ibebenta, pagka tayo nagkakaisa, eh siguro po lahat yan kaya nating uh, pag-aralan at uh, masusi nating uh, hanapan ng solusyon yung ganitong mga problema.
Salamat po.
Ah, maraming salamat po, Ka Diego.